Patuloy mang sinasabi ni Bethany kay Yaya Esther na nagkakamali lang ito. At bakit nga ba magkakagusto sa kanya na isa lang katulong ang isang kagaya ni Tucker na mayaman at saksakan pa ng gwapo. Pero patuloy namang kinikilig ang kanyang puso. Dahil ang totoo, si Tucker na yata ang lalaking nagpapatibok sa kanyang pihikang puso. Dahil doon, minsan pang naging balisa si Bethany ng gabing iyon. Natagpuan niya ang sarili na nilulunod na naman ng swimming pool ang kanyang mga agam-agam. Ano kaya kung aminin ko na sa kanya ang totoo? Tutal naman siya na rin ang nagsabi na maiintindihan niya ako sa loob-loob ng dalaga habang nagpapahinga sa gilid ng swimming pool matapos ang ilang ulit na paglangoy pabalik-balik sa magkabilang gilid ng swimming pool. Nang biglang malabusaw ang tubig sa dulong bahagi niyon. Ano yun? Diyos ko, may taong tumalon. Nataranta pa siya nang makitang patungo sa gawin niyang nalalabusaw na tubig. Hindi, kailangan kong... Ngunit ng tangkang pag-ahon ni Bethany ay hindi na natuloy nang maramdaman niya ang malakas na kamay na pumigil sa kanyang paa. Huwag! Tarantang nagpapadyak sa tubig ang dalaga. Nais kumawala sa malakas na puwersang pumipigil sa kanya. Ngunit hanggang mahila na siya pailalim ng puwersang iyon ay hindi siya nakawala. Sa huli ang nagpapanik niyang utak ay natigilan nang maramdaman niya ang mga bisig na yumupos sa kanyang mga bewang. Saka sabay silang lumutang. Haps! Sino ka ba? Papatayin mo ba? Shh! It's okay. It's okay. It's me. Natatawang hinuli ni Tucker ang mga kamay niyang nanununtok sa dibdib nito. Senyorito Tucker, natigilan siya at nanlaki ang mga mata nang makilala ito. Yes, me. I'm sorry ha. Masuyo nitong wika nang haplusin ang kanyang pisngi. Hindi ko naman gustong lunurin ka. Nakatuwaan ko lang na gulatin ka. Napahikbi si Bethany. Gulatin? Gulatin ba yung muntik na akong maubusan ng hininga? Sumbat niya rito. Saglit na nakalimutan na ito ang amo niya. Hey, don't cry. Please don't cry, ha? Kasi naman, ngunit hindi na niya natapos pa ang ibang sasabihin nang bigla na namang humapit ang mga braso nito sa kanyang bewang at hinila siyang palapit dito. Senyorito, shh, don't call me that way, ha? Just Tucker, okay? Pero, minsan pang natigil sa pagsasalita ang dalaga. Paano ay nasusian ng, ng sarili nitong mga labi ang mga labi niya. Tucker, nanlaki na lang ang mga mata ni Bethany nang maramdaman ang mapusok na pangahas na halik na ipinagkakaloob nito sa kanyang mga labi. Ngunit saglit lang ang pagtutol na umalpa sa kanyang puso. Kay init ng katawan ni Tucker kahit nakababad sila sa tubig. Kay bango ng hininga nito, kay lambot ng mga labi at kay tamis ng pakilasa ang halik na iginagawad sa kanya. Sa huli, unti-unting napapikit ang mga mata ng dalaga.
Sinimulan niyang namnamin ang tamis at sarap ng unang halik na kanyang natikman sa buong buhay niya. Naramdaman ni Tucker ang kanyang pagpapaubaya dahil doon ay mas naging mapusok ito, mas naging pamanghas. Ang isang brasong nakayapos sa kanyang bewang ay kumalas, pagkaway naging malaya ng isang palad nito sa pagdama sa kanyang katawan. Marahang humaplos sa kanyang bewang, paakyat sa kanyang likod, sa mahaba at basang buhok hanggang sa braso. Tucker, sa huli nagawa niyang pigilin ang kamay nitong nagsimula na rin maging panghas sa pagdama sa kanyang dibdib. It's okay, kaya ko itong panagutan. Malamlam ang mata ng anas ng binata. Pagkaway muling siniil ng halik ang kanyang mga labi. Tucker, bulong ng kanyang puso. Ayaw nang mag-isip ng kanyang utak. Ang tanging alam lang ni Bethany sa mga sandaling iyon. Nais niyang tugunin ang maalab na halik ng binata. Nais niyang hayaan na ito sa kapanghasang ginagawa sa kanyang katawan. Nais na niya ang lahat ng ginagawa nito. Kaya nang maramdaman niya ang pag-angat mula sa sahig ng swimming pool, kaya naman pala ay dahil pinangko siya ng binata at iniahon na sa tubig. Hindi man lang siya tumutol. Hinayaan niyang dalhin siya nito sa kung saan. At sa loob ng malamig at mabangong silid ni Tucker, naramdaman niya ang pagsalo ng malambot na kama sa kanyang basang katawan. Ngunit saglit lang siyang naging malaya mula sa mga bisig nito. Iglap lang ay naroon na si Tucker. Nagawa nang idagan sa kanya ang buong bigat nito, habang muling kinikintalan ng maliliit na halik ang kanyang pisngi, ang ilong, ang gilid ng mga labi, ang pisngi at sa huli, muli nang inangkin ang kanyang mga labi. Ha! Napabalikwas ng bangon si Bethany. Sumalubong sa kanyang paningin ang katahimikan ng silid na iyon. Ang malayang pagpasok ng sinag ng liwanag ng araw na pumapasok sa siwang ng kortina. Tucker, bulong ng kanyang puso nang masulyapan ang binata, napadapang nakahiga sa kanyang tabi, anyong himbing na himbing pa. Ilang sandaling hinamig ni Bethany ang sarili, pilit na kinakapa kung may pagsisising bumubukal sa kanyang puso dahil nagawa niyang ipagkaloob ang sarili sa lalaking ito. Ngunit hungkag ang kanyang puso sa anumang negatibong damdamin. Tucker, I'm glad it's you. Lumamlam ang mga mata niyang nakatitig dito. Ngayon ay sigurado na ako. Matagpuan man ako ng daddy at ng amado na yun. Magawa man nilang pilitin na ipakasal ako sa lalaking hindi ko gusto. Nakasisiguro naman ako na ang lalaking unang umangkin sa akin ay ang lalaking mahal ko. At ikaw iyon. Marahang nagbangon si Bethany at sinikap na huwag makagawa ng anumang ingay upang hindi magising ang binata. Bagamat wala siyang pinagsisisihan sa naging pagpapaubaya rito, hindi pa rin naman siya handang harapin ito. Mabilis siyang nakapagbihis at nakalabas ng silid na iyon. Tahimik na tahimik ang pasilyo. Tila walang tao. Linggo nga pala ngayon. Siguradong nasa palengke si Aling Belen. Si Lorna ay day off kapag sa araw na iyon at gabi pa umuuwi sa kanila. Si Yaya Esther ay baka nasa kusina o nasa hardin. Naiiling na humakbang na siya patungo sa hagdan. Nag-iisip siya ng ikakatwiran sa mabait na yaya kapag nagtanong ito kung bakit hindi siya natulog sa quarter nila.
Eksaktong nakababa na ng hagdan si Bethany nang tumunog naman ang telepono. Sino kaya ito? Hindi pa nga pala ako nakakasagot ng tawag sa bahay na ito. Hindi ko naman kilala ang mga tatawag, pero baka importante. Muling naulit ang tunog. Luminga pa siya sa paligid pero wala talagang tao maliban sa kanya. Hello? Hello, sino ho ito? Walang sumasagot sa kabilang linya, kaya ibinaba ito ni Bethany. Bago pumunta sa komedor, ay napatingin pa siya sa itaas. Tulog pa siguro si Tucker, naisip niya. Pero bago pa makabalik sa silid, ay saka naman may nagdoorbell. Si Aling Belen na siguro iyon. Wala ba siyang susi at hindi man lang siya binuksan ang gate? Pagtataka niya. Hindi inisip ni Bethany na si Lorna iyon. Tuloy-tuloy lang ang pagdo-doorbell. Nariyan na, hiyaw niya. Pero pagbukas ay bumulaga sa kanya ang hindi niya inaasahang dumating. Hindi siya makakilos sa mga oras na yun. Pakiramdam ni Bethany ay namanhid ang ulo hanggang sa kanyang paa. Bethany anak, wikang may kagalakan ang bungad sa kanya ng kanyang ama. Agad itong yumakap sa dalaga. Kay tagal kitang hinanap anak, bulong pa nito. Bethany, sumama ka na sa amin ng daddy mo. Bumalik na tayo sa San Gabriel. Sabat ni Amado na matigas ang himig at may pamimilit. Kumalas siya sa pagkakayakap ni Don Rogelio. Daddy, paano niyo nalaman na narito ako? Tanong niya. Hindi na mahalaga kung paano. Ang mahalaga ay nakita na kita at sasama ka na sa amin. Hinawakan siya nito sa kamay at akmang igigiya siya patungo sa kotse. Pero pumiglas si Bethany sa pagtutol. Hindi, giit niya. Bethany, pwede ba huwag nang matigas ang ulo mo? Handa akong patawarin ka sa pagtakbo mo sa kasal natin noon, kaya sumama ka na. Giit naman ang napipikon na lalaki. Tumahimik ka at huwag mo kaming pakialaman. Matalim ang tingin na ibinato niya rito. Umalis na kayo. Tahimik na ang buhay ko. Tigilan na ninyo ako. Pero hindi ganun kadali iyon. Si Amado na ang lumapit para kuhanin siya at kaladkarin. Huwag mong ipilit ang gusto mo, Bethany. Sasama ka sa ayaw mo at sa gusto. Ano ba? Bitiwan mo ako. Anak, please sumama ka na. Noon patakbong dumating si Tucker at nadatnan ang nangyari. Nabaling agad ito kay Amado na nakahawak kay Bethany. Bitawan mo siya. Kasing bilis ng kisap mata nang patabuin nito ang kamao sa lalaki. Laglag si Amado sa simento na napahawak na lang sa mukha. Kinabig ni Tucker si Bethany sa mga bisig nito. Umalis na kayo kung ayaw ninyong tumawag pa ako ng pulis. Galit na wika ng binata sa dalawang estranghero. Tucker, sambit ni Bethany. Pangakong kaligtasan sa mga mata nito ang natagpuan ni Bethany. Nang mga oras na iyon, nasaktan ka ba? Hindi naman. Get out of my property. Kung hindi, hindi lang yan ang aabutin ninyo. Bantang ibinato nito para sa dalawa. Tara, pumasok na tayo sa loob. Kinayag siya ng binata. Pero bago pa nito maisara ang gate, ay nagsalita pa ulit si Amado. Pagsisisihan mo ito. Banta nito. Si Don Rogelio naman ay natulala.
Na lang at hindi nakapagsalita. Hindi na pinansin ni Tucker ang pagbabanta. Tuluyan itong isinara at inilock ang gate.